So, ngayong araw ay gagawin na ang aming bahay ni Bri. Ready ka na ba sa ating bahay? Okay, ready na si Bri. So, believe naman po ako kay Bri na gagawin yung bahay namin ngayong araw. At dahil yung kila Sir Robin ay ayun na, nagawa na nila. Hindi ko, eh kasi nasa tubig po kami ni Brian kanina. Yung sa kanila ni Jano ay nagawa na po. Tapos, yung sa amin yan, gagawin po namin. Yung kila Crystal naman at saka kay Madam Sharon ay after namin. Oh, yan. Okay. Alright. Okay, go, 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 go. Ay, tignan mo yun naman po yung view namin. Oh. Dito po kami matutulog ni Brian. Tignan mo, sa harap po ng dagat. Tapos yung tignan nyo naman po yung sunlight po. Oh. Tignan nyo, maganda, maganda. Hapon po mga kasit Mary's Katekram, mga kadyano po natin dyan. Syempre, especially po taga OFW at taga Manila. Hello, hello po. Maganda, magandang hapon. So, back po tayo kay Brian kung paano gawin niya yung ano namin, tulugan. Ah. So, ang ano namin na ngayon ay tulugan namin ay tent. So, siya nang bahala dito. Ako hindi ko ano to. First time kong magte-tent. Brad, first time mo mag-tent? Paano ba yan? Pag ganyan ba yung style? Paano ba yung ginawa mong tent sa'yo? Ay, sosyal! Marunong na!
Ano ba yung ano? Yung pangilalim?
At kila Crystal at saka kila Madam Sharon, gagawin na rin. Sabay-sabay na po. Yun. Boy. So, dito po kami ni Bri. Yan, diyan kami matutulog mamaya. Wow. At dahil si Sir Robin ay nakagawa na siya kanina, kaya nagpatulong din kami sa kanya. Yeah. Oy! Ang galing naman ni Sir Robin ah! Very good ah. Ganun lang pala. Ay, ganun lang yon. Ala. Yun, no? Yun. Oh, galing naman Sir Robin natin. At ito yung isa naman. Tristan! Dito!
Sense, eto, meron pa yata.
Pag nagtiklop nito sila.
Tingnan mo, baka lilipad kami mamaya, lilipad kami ni Bryan mamaya, ah. Bryan, yun pa.
Dahil magalit ng puno, mainit.
Hindi yan, eh, gabi na eh. Mamaya eh, malamig. Ala, may kumot ba to? Okay, kala ko walang kumot, kundi malamig mamaya.
Nasaan mo yung
Ayun.
dito?
So, meaning itatali yan, di ba? <laughs> Nakakatuwa ng admin tent. Yun! Bri, subukan mo nga. Pumasok ka na sa tent natin. Ah, di ba? So, yan ang tulugan po namin mamaya ni Bri. Okay, pasok na pati yung bag na ano. Sa gilid, igilid mo. Yan. Yung isa ko pang bag. Yung isang ano. Alam mo naman yung bag ko. Okay. So, yan. Okay na po yung tent namin ni Bryan. At pinasok niya na yung gamit namin dalawa. Wow! Bri! <laughs> Exciting? Bri, dito ka saglit. Nakaka-excite, no? Kasi first time natin kasi mag-tent. Kung ano bang pakiramdam matulog sa tent, di ba? So, mamaya malalaman natin paano ba matulog dyan. Siyempre, di ba natin nakikita kung paano yung gabi dito, di ba? Yung kila Crystal and Madam Sharon ang inaayos naman. So, iba ba yung ano nila? Iba ba yung, eto yung kila Jano and Jano and Sir Robin, Crystal and Madam Sharon.
Tanggalin mo muna ako, Kuya Bryan.
Ang tent po natin ay apat. Apat po tayo. Apat po yung rent natin. Ang ganda ng position, ang galing, yung pong may-ari ay yung binigay po sa atin na position, napakaganda kasi pinakagitna po siya. Pati po yung kubo, yung pinagkainan, tapos yung mga tent namin, nandito. At makikita mo po yung sun po nito.
Mamaya po ay matutulog kami. Ganito yung style, di ba? Dito kami ni Bryan, pinakaharap-harap. Siyempre, pag nagmumuni, Bryan, mamaya magmuni-muni tayo. Okay? Sarap magmuni-muni eh. Kasi nasa harap tayo ng dagat.
May sigurado dito, wala.
Anong mainit? Malamig, hindi mainit. Buti na lang eh, kaya ni Sir Robin natin. Yun.
Lagay mo sa dulo. Hawakan mo.
Yun. Medyo usog nyo dito, banda. Mamaya, bibidyohin ko po to kasi may mga lights po, mga lights. Baka mamayang gabi maganda kasi tingnan nyo yung mga puno po. Ang ganda-ganda. So, meron po pala siyang bed. Ayun o. Oo naman, kung naman wala siyang bed eh. Nakakaano naman siya matulog, di ba? Ayun o, yung pa-bed nila. So, yun, may...
Di ba yung sa inyo, yung malaki?
Oo. Hindi, ito. Yung dito, sir. Kung sa dito at saka doon. Okay. So, ayun naman, malinis naman po yung bed nila dito. See, tingnan nyo naman, oh. Malinis po. Puti. Puti and gray. So, my favorite color pa.
Di, okay lang yun ganyan.
Oh, malinis naman pala yung ano nila.
Ganyan na lang. Para pag tumayo.
So, malinis naman po yung bigay nilang bed, no? No, Sir Robin?
Oo.
Wow, social. Social ka naman, Sir Robin. Ano masasabi mo? Oh, yan. Ganda na yung position nila. Ang ganda ng color. Peach. Ah, dito yung isa. At blue. Ayan, kasi blue ni Bryan. Brian, pasok ka. Ayun. Open natin. At, ito yung ano natin.
Isa lang.
Dalawa. Siyempre, dalawa yan. Ayan. Hoy, ang ganda ng kulay nun sa inyo ah. Nice ah. Yan po, apat po yung tent po natin. Tigdadalawahan. Yan.
Napakaganda. Bukas naman ay aakyat po kami doon para maranasan po natin. At mamaya, kung hindi mamaya bukas, mag-volleyball din po tayo kasi ngayon ay may nagba-volleyball. So, tanungin po natin si Sir Bryan. Kumusta yung tent mo po? Maganda?
Ayos.
Okay. Good. Inihintay mo ba yung unan tsaka kumot? Inihintay mo?
Oh my God.
So, pwede ka na humiga. Pwede ka na. Try mo na. Pasok ka na. So, gusto ko munang mag-practice muna si Bryan pumasok sa kanyang tent. Pag, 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 pag. <laughs> Okay, pasok. Tingnan natin kung kasya.
Kung kasya, okay.
Kasya? Ano ka, pakanan, pakaliwa? Pahalang or anong tawag doon? Pa-diretso or pakanan?
Ito, pag ganito.
Ayun. Okay, silipin po natin. At natutulog na si Bryan. Ay. Hello. Malamig, malamig po ba? So, hintayin mo na lang yung ano. Okay. So, mamaya, magmumuni-muni tayo pa ganyan, no? Okay? Naliligo na po sila Jano and Sir Robin. Naglagay po kami ng sunblock. <laughs> Ano ka ba? Sayang yung ano, iski. Oh, sunblock more. Pwede. <laughs> Ako dinamihan ko din. Ayun, kadami. Hanggang dito sa mata. Sa mata, Krista, pa ganyan. Yan. Eto na ang Mr. Pogi ng Zambales! Jano Suba! <laughs> Tingnan nyo naman po yung ganitong ano, oh, meron na mga ilaw, yon. Tapos yon, naliligo pa rin sila Jano natin, si Madam Sharon, and si Sir Robin natin. Yan, may naglalaro ng volleyball. Hindi kami makapaglaro kasi naglalaro sila. Baka bukas ay makakapaglaro kami. Ah, diba? At ito yung tent namin mamaya. So excited kasi first time natin mangyayari to. Naka-tent tayo. At eto, yan ang tutulugan po natin mamaya. So tingnan natin yung medyo madilim-dilim kung ano yung magiging itsura. Excited ka na ba matulog? Sa tent?
Oo naman.
<laughs> Ay, excited. <laughs> Pinagbibihis na ako. <laughs> Mamaya na lang po guys. Bye!
A few moments later.
So, nandito po kami sa loob ng tent ni Bri. So, kakaiba yung ano po. Nasa dagat, yan o. Tapos, kaharap po namin yung,
Meron ka bang USB ng phone?
kaharap po namin yung dagat. Yan. <laughs> Ganyan ang style. Tapos, yan, ganyan.
Ay, pang malaki pala to.
Oo, yan. I-charge mo din to.
Pang maliit lang pala to. Kunin ko isang kan.
Eh, palitan mo yung ano. Yung isa. Yan. Ganito po kami. Style.
Meron kang ganito isa pa?
Yung kanina.
Titestingin ko muna kung saan yung maandar.
So, at least may dala pong ano si Bri, oh. Di kita ayan. Mag-ilaw ka.
Meron bang kwan dito? May bayad yung charging dyan. Di ba nagpa-charge ka?
50. Oh, eto. Ba't di kita kita?
Madilim.
Ilapit mo kaya yung ano sa'yo?
Lagay ko paano ito?
Yan, oh. Mag-light ka para kita kita. Light, light. Ilaw, ilaw, Bri.
Nandyan.
Si Kuya Bryan mo.
Ba't kayong dalawa nandyan?
Nasaan si Madam Sharon?
Hindi ko alam. Sige.
Sosolo kayo ni Madam Sharon?